Welcome back to Klasrum. Hello, hello again and welcome back to Klasrum. Kasama ulit si Kuya Dhenz. Walang iba, syempre. Okay? So, for today's episode ng Klasrum, meron tayong seven. Seven facts about solar system. Ayan, pag-aralan natin. Mga ano lang naman to, a little bit of knowledge na finish natin sa ating research na ewan ko kung alam ng iba or di pa. Pero pag-usapan natin, okay? So, seven, seven, <laughs> may seven bang eight? Okay? seven, seven facts about solar system. So, umpisa na natin ang seven facts, uh, about solar system sa number one, one. Ang pinakamainit na planeta sa solar system ay hindi ang Mercury. Yes! Ang Mercury ang pinakamalapit na planeta sa Sun. Okay? So, ang isipin natin, dahil siya pinakamalapit, na-absorb niya yung init na dulot ng Sun. Pero sa katotohanan, hindi siya ang pinakamainit na planeta. Ang pinakamainit na planeta sa solar system ay walang iba kundi ang Venus. Okay. Dahil sa makapal na atmosphere, nagawa sa makapal na carbon dioxide. Isang greenhouse gas, katulad na nangyayari ngayon sa Earth, dahan-dahan na nagiging greenhouse gas ang atmosphere, kaya mainit na. Okay. Ay hindi nito napat-, pinatatakas ang init sa surface ng Venus. Nakakapasok yung init galing sa sun, of course. Ang tendency, dapat nakakabalik reflect kaagad palabas ng outer space yung init. Pero dahil sa makapal na carbon dioxide ang component ng atmosphere ng Venus, ay hinaharangan niya ito. Ang tendency, yung surface temperature umiinit, tumataas. Ang average temperature daw sa Venus ay nasa four hundred sixty-eight degrees Celsius na may kakayahang tumunaw ng tin at lead. Mga ba-, mga bakal to ah. Kumpara sa Mercury na meron lang four hundred twenty-seven degrees Celsius. Okay? So, ang Mercury naman kasi, dahil wala siyang atmosphere, it can disperse yung init na natatanggap niya direkta galing sa sun. Eh, dito naman sa Venus, eh, dahil sa kanyang makapal, eh, hindi nakaka, ano, nakakatakas ang init. Idagdag pa natin dito ang pagiging volcanic planet ng Venus na kapag pumutok ang bulkan sa Venus, sabay-sabay pumuputok ang bulkan kumpara dito sa Earth na one at a time lang.
Number two. Okay. May mga volcano sa solar system na tubig ang magma. Tama. <laughs> Tama ang narinig mo. Okay? Ang moon ni Saturn na si Enceladus at ang moon ni Neptune na si Triton ay mga bulkan na naglalabas ng pressurized water. Okay? Ang, ito ang mga bulkan sa solar system na nagbubuga ng pressurized water dahil kapag nag-freeze ang tubig, nagkakaroon ito ng pressure. At kapag ka nape-pressurize, ay siyempre, umangat. Ang tawag sa mga sa pangyayaring ito ay cryovolcano kapag sumasabog. Okay? Meron tayong kahalintulad na pangyayaring ganito sa Earth. Ito yung mga geysers o yung mga pagka sa atin naman hindi malamig kundi mainit. Kapag naiinitan yung tubig, of course, nakikita niyo naman pagka nagpapakulo yung tubig, nagkakaroon ng pressure pataas, nagsushoot. So ito yung mga geysers. Ganun, halos ganun itong uh, proseso ng mga pressurized, pressurized water na lumalabas sa mga moon na to dahil nag-freeze. Okay? Mga volcano sa solar system na tubig ang magma. Three. Okay. We live inside the sun. Okay. Tama, ang narinig mo pa rin. Okay. We live inside the sun. Dahil sa katotohanan na ang outer atmosphere ng sun o ng araw ay umaabot malayo hanggang sa kanyang visible surface. Yung nakikita natin sa mga pictures, yung mga videos. Okay? Ang ating planet Earth ay nasa tinatawag na tenuous atmosphere. Kaya nakakaranas tayo ng mga gust ng solar wind na nagge-generate naman sa atin ng tinatawag na northern and southern lights o mas kilala sa tinatawag na Aurora Borealis at Aurora Australis. Okay? Ang outer solar atmosphere o heliosphere kung tawagin ay umaabot sa one hundred astronomical units o yung panukat sa solar system o katumbas ng sixteen billion kilometers. Ganun ang outer atmosphere ng sun. Kaya we live inside the sun. Number four. Okay. Si Jupiter ay isang cosmic vacuum cleaner. Okay. Ang gravity ni Jupiter ay humihila ng maraming comets at uh, asteroids na kung ikukumpara sa Earth ay nasa two thousand hanggang eight thousand times ang dami ng pagtama ng comet at asteroids sa Jupiter. Yung kanyang vast gravity na kapag may dumadaang mga comets at asteroids, hinihila niya. Okay? Kaya tinawag siyang cosmic vacuum cleaner. Okay? And that Jupiter saves the Earth.
Number five, si Saturn ay lulutang sa tubig. Okay? Dahil sa ang average density lang ni Saturn ay nasa zero point six nine grams per cubic centimeter. Okay? Eh, one ang density ng tubig. So, mas less dense siya sa tubig. Kaya pag si Saturn ay nilagay mo sa tubig, lulutang. Siya rin ang nag-iisang planeta sa solar system na less dense sa tubig. Six. May maliit na planeta sa gitna ng asteroid belt. Ito ay isang dwarf planet na si Ceres, isang icy planet. Dati siyang kinukonsiderang asteroid, isa sa mga pinama-, pinakamalaking asteroid. Ngunit ang pag-aralan ng mga eksperto, nakita nila ang hugis na ni Ceres ay bilog, parang yung ating buwan. Okay, and icy. Okay? At simula nun, ibinilang siya sa mga tinatawag na dwarf planet katulad nila Pluto, Sedna, Haumea, Eris, at Makemake. At seven, last, okay? Nag-i-snow ng metal sa Venus. Wow. Okay. Dahil sa tindi ng init sa Venus, kaya nitong tumunaw ng pyrite minerals. At ang mga ito ay nagiging metallic mist. Okay, mist ng mga metal. At kapag nasa mataas na altitude, nagko-condense ito ng isang makintab na metallic frost. Okay? At nagiging snow na metal. Okay? Aba, pinakamainit na planet, nag-snow ng metal. Hmm. Okay? At yan ang seven facts about solar system. Maraming marami pa. Siguro kung lahat bibilangin natin, eh, kukulangan ng video na ito or kukulangan oras na aking makapag-usap o baka abutin tayo ng araw. Pero ito lang yung mga ating shinare ngayon na medyo hmm, something like na rare. Kahit ako nung nabasa ko, uy, bago ito ah. Pero siyempre, yung iba dyan, napakinggan nyo na. So kung meron kayong gustong alamin, pag-usapan dito sa Klasrum ni Kuya Dhenz, pwede kayo mag-comment sa baba. Comment lang. Kung tanong kayo, sagutin natin about na yun, science, history, and anything na pwedeng pag-usapan. Okay? Dito sa Klasrum. Comment lang kayo dyan. Okay? And para sa mga first-timers, uh, like and share our videos. And magkita-kita tayo sa susunod na Klasrum. Yan na, natapos na naman ang video na ito. I hope may napulot kayo sa ating pinag-uusapan. This is it, this is it, Klasrum with Kuya Dhenz. At mag- again, magkita-kita tayo sa susunod na video. This is Kuya Dhenz, inside the Klasrum, signing off.